Magandang araw mga bata. Ang ating huling aralin para sa ikatlong markahan ay tungkol sa mga kagamitan, hakbang, pag-iingat at iba pang dapat tandaan sa makabagong pamamaraan sa pamamalantsa. Sino sa inyo ang marunong ng mamalantsa gamit ang plansang dekuryente? Mga layuning pampagkatuto. Una, natutukoy ang mga kagamitan sa makabagong pamamaraan ng pamamalantsa, at ikalawa, naisasagawa ang mga hakbang sa makabagong pamamaraan ng pamamalantsa ng may pag-iingat at gabay ng nakakatanda. Balikan natin ang ating nagdaang aralin, ibigay ang mga kagamitan at consumables na ginagamit sa tradisyonal na paglalaba. Gawin natin ang roadmap sa tradisyonal paglalaba. Sagutin ang mga sumusunod na mga tanong. Upang magkaroon ng masusing pang-unawa sa pag-aaral ng paksa, ang mga sumusunod na mga salita ay ating bigyang pansin. Una ay ang makabagong pamamaraan ng pamamalantsa. Ito ay isang pamamaraan ng pangangalaga ng kasuotan kung saan gumagamit ng plansang dekuryente upang matanggal ang mga gusot ng mga damit. Ikalawa ay ang pag-aalmirol. Ito ay isang pamamaraan ng pangangalaga ng kasuotan kung saan gumagamit ng gawgaw upang mapanatili ang kintab ng mga damit lalo na ang mga pantalon. Mayroon ba sa mga kasama nyo sa bahay ang nag-aalmirol pa? Mga wastong pamamaraan at mga hakbang sa makabagong pamamaraan ng pamamalantsa. Una ay ang paghahanda. Ihanda ang mga kagamitan sa pamamalantsa at mga papalantsahin. Paalala, tiyaking tuyo ang kamay bago isaksak ang plantsa.
Pangalawa, wastong pagkasunod-sunod. Unahing plantsahin ang mga pang-alis ng damit, uniporme, at polo. Isunod ang mga t-shirt, pantalon, at mga pambahay. Ihuli ang mga panyo at mga panloob na kasuotan. Pangatlo, bahagyang basain gamit ang pangwisik ang mga pinaplantsyang damit upang madaling matanggal ang gusot nito. Pang-apat, sundin ang antas ng init ng plantsa ayon sa uri ng tela ng kasuotan. Ilagay sa mataas na antas ang mga damit na makakapal ng tela at pinakamababang antas naman sa mananipis na tela. Paalala, ugaliing suriin ang tela para sa tamang antas upang maiwasan ang pagkasunog ng mga damit. Panglima, baliktarin ang bestida, blusa, at polo bago plantsahin. Unahin ang kwelyo at isunod ang mga manggas, harap, at likod ng damit. Pang-anim, ayusin muna ang pleats at bulsa bago plantsahin. Pang-pito, sundin ang linya ng mga pantalon at manggas upang hindi madoble ang mga linya. Pangwalo, ilagay sa hanger ang mga damit, polo, blusa, at pantalon at ilagay sa aparador. Gumamit ng ipit kung kinakailangan. Pangsyam, maaring tanggalin sa saksakan ang plantsa kapag patapos na sa pamamalansya ng mga panyo at iba pang maninipis na damit. Pangsampu, tiklupan ang mga damit, shorts, t-shirts, at mga panyo. Ilagay ang mga ito sa aparador, cabinet o drawer, at panghuli, iligpit ang mga kagamitan sa pamamalansya. Itago ang plantsa sa tamang lagayan. Paalala, pagpahingahin ang mga kamay pagkatapos mamalansya bago basain ang mga ito. Paghambingin at ikumpara ang tradisyonal na pamamalansya sa makabagong pamamaraan ng pamamalansya sa pamamagitan ng Venn diagram. Isulat sa magkabila ang pagkakaiba at sa gitna naman ang pagkakapareho. Ang mga mag-aaral ay magkakaroon ng balik demonstrasyon o return demonstration upang maipakita ang mga hakbang, pag-iingat, at iba pang dapat tandaan sa makabagong pamamaraan ng pamamalansya. Scorecard para sa pagmamarka.
Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Gawin natin ang reflection log. Sagutin ang mga sumusunod na tanong.